Lalaki hindi naliligo sa loob ng 6 na dekada? Ano kaya ang dahilan nito? Isa sa ginagawa natin upang maging malinis ang ating pangangatawan ay ang maligo. Pinapanatili nitong maging fresh at mapalakas ang immunity natin sa pang-araw-araw. Sinasabi rin na ang pagliligo ay nakapagpapatanggal ng tinatawag na stress. Ngunit alam niyo ba na mayroong taong hindi naliligo sa loob ng mahigit 6 na dekada? Pero bago ko ipagpatuloy ang videong ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel na Timeless Trends para maging updated kayo sa mga bago kong videos. Mga ka-TV, simulan na natin ang videong ito. Isang lalaki ang hindi naliligo sa loob ng mahigit 6 na dekada? Bakit kaya ginawa niya ito? Kung sasabihan nila na maligo ang taong ito ay hindi talaga nila mapipilit at nagagalit pa ito dahil sa ayaw niya talaga. Siya si Amo Haji, isang matanda na nakatira sa bansang Persia o Iran na ngayon. Ayon sa balita ay mayroong nagustuhang babae si Amo at sinasabing nagkarelasyon silang dalawa na naging dahilan ng magandang ugnayan nila sa isa't isa. Ngunit nagkaroon ng problema dahil ang babae ay nagkatrabaho sa lugar na malayo sa kanya. At sa kasamaang palad ay nag-asawa ito ng iba. At dito na naging masalimuot ang buhay ni Amo Haji. Siya ay umalis at tumira sa lugar na malayo sa kanyang mga kamag-anak. Sinasabing naninirahan siya sa mga manhole na walang lamang tubig, sa mga lugar na mga abandonado at sa mga malalaking butas sa lupa. Sinasabing kahit na hindi ito naliligo ay hindi ito dinadapuan ng mga sakit at malusog pa ang pangangatawan nito. Ang mga kinakain niya ay ang mga hayop na namamatay, mga nasasagasaan ng mga sasakyan o truck at mga nabubulok na mga hayop. Ang mga hayop na ito ay kinakain niya na hilaw o hindi naluluto. Si Amo Haji ay mahilig sa tinatawag na paninigarilyo. Siya ay binibigyan ng mga turista o mga tao ng sigarilyo sa kanilang lugar kung madadaanan nila ito. Sinasabing kung mauubos na niya ang mga sigarilyo ay kinukuha niya ang mga tuyong tae o dumi ng mga hayop upang ilagay sa kanyang pipe upang gawing sigarilyo. Ang sekreto daw niya sa pagiging malusog at malayo sa mga sakit ay ang pag-iinom niya ng maraming tubig. Siya ay umiinom ng mahigit 4 na litro ng tubig sa kada araw. Subalit ang tubig na iniinom niya ay galing sa mga tubig ulan na napupunta sa mga kinakalawang na mga lata o lumang helmet. Sa kabila ng lahat ng ito ay wala daw problema sa pag-iisip si Amo Haji. Gusto niya lang daw mamuhay ng mag-isa na walang mga problemang kinakaharap sa buhay. Sa ngayon ay namatay na si Amo Haji sa edad na 94. Mga ka-TV, ano ang masasabi nyo sa videong ito? Kung gusto nyong sumagot sa videong ito ay mag-comment lang sa comment section ng channel na ito. Mga ka-TV, para maging updated kayo sa mga bago kong videos, don't forget to like, subscribe, share and click the notification bell ng channel na ito. Hanggang sa muli, maraming salamat.